Welcome to News5 Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Mga misis, paano ba matulog si mister pagkatabi ninyo? Kaya ko natanong yan ay dahil may kinalaman pala ang posisyon ng pagtulog sa inyong relasyon bilang mag-asawa. Sa article ng Yahoo, pag lagi raw kayong nakadapa o di kaya ay si mister, ibig sabihin may nililihim kayo o may kinakatakutan. Pag malakas na mahumilig si mister habang nakahilata, tiyagain nyo na yan dahil ibig sabihin yan ay confident si mister at wala siyang tinatago sa inyo. O Tere, totoo ba yan? Kapag naman daw <laughs> malayo sa isa't isa, ibig sabihin daw niyan, mga independent individuals kayo. At kapag magkayakap naman, intimate ang relationship ninyong dalawa o bago lang kayong mag-asawa. Lagi nyo bang tinatalikuran si mister? Ibig sabihin daw niyan, close kayo sa kanya. Kapag naman mahilig si mister na ipatong ang kanyang paa sa paa nyo, huwag kayong mairita ha, dahil paraan daw yan ng pagsasabi ng I love you. At kapag nakaakap naman sa inyo si mister, ang ibig sabihin daw niyan ay protective siya. Ang sweet naman.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.